Guys, good morning! So dito na naman tayo at syempre magluluto tayo ng cravings natin for today's morning. O, di ba? So alam niyo ba kung anong lulutuin ko? Kahit pawis na pawis na pawis na pawis talaga ako today kasi sobrang init. Kasi ang dami kong niluto. Ang dami kong niluto! Hindi pala. Marami akong ginawa at marami mga proseso ang ginawa. May ganon. So ngayon mga mamsi, nag-craves tayo ng gulay. Ito yung ating gulay for today's video natin. Ayan po, ang gawin po natin dito ay magluluto tayo or gagawa tayo ng ensaladang talbos ng kamote na may talsik na laway ko. Ay, may ganon. So ito mga mamsi, ito yung ating mga main ingredients natin at bumili ako ng ginamos. Siyempre, ilagay po natin yung ginamos at suka ng niyog. Ito yung ating mga main ingredients natin. So ngayon mga mamsi, magluluto tayo kasi kumukulo na yung ano natin, yung ating um, tawag doon, niluto. At syempre, di mawala yung ating mais na bahaw. Ito yung ating mais na bahaw na lulutuin. O, oh, lulutuin. Kakainin natin today. Partner sa ating ensaladang talbos ng kamote. Tara na! Halika, Was. So ngayon, kumukulo na yung ating tubig na pinainit, na pinakulo. At ano pa ba yung sasabihin ko ng mga ganyan. So ilalagay na natin yung gulay. Ano mo dito dyan? Ayan. Ipakita mo yung gulay, Was. So ayan po yung ating gulay. Ayan. So para, para mas bongga, kailangan natin mag dahan-dahan para pantay yung pagkaluto. Mm-mm. I-off mo na yan, Was. Ngayon, medyo okay na po yung ating, um, ano, pinapakulo pa natin kahit konti-konti lang yung ano natin, uh, luya. Ito yung ginger, sibuyas, at syempre ang kamatis. Ilalagay na natin dito. At yung ginamos. Ang daming ginamos, di ba? So ilagay na natin ito lahat para mas bongga. Di ba? I, ano ba? I-diin mo nga, Was. Ganyan, di ba?
Yung uyap dito.
Ha?
Uyap.
No. Ayan yung ating ginamos. Diba? So, ayan na guys ha. Kasi masarap talaga pag may ginamos at ito yung suka ng niyog. Ay. Mm, diba? Itong suka ng niyog ay puti kasi wala tong ano, yung pagpakulay ng ano, tuba. Diba? At syempre, mamaya lalagyan na, lalagyan na yan ng ano mamaya konti. Ano, kung saan? Yung ating niluto.
Sili was.
Uh, sili. So, ayan mga mamshi, oh.
Tro.
Isi-shake muna natin ng bonggang-bongga. At ito yung ating sili, di ba? Ang daming sili. Ito ay ilalagay natin lahat to. Di ba? O, dito muna natin ilagay yan kasi para mas masarap, ilalagay natin to lahat.
Nagdalaway tuloy ako sa mga ano natin. Mm. So lagyan ko muna siya ng sabaw para i-mix natin yan lahat yung mga ano, mga ek-ek chubrecek, ek-ek oklabush. So ano muna natin? Durugin muna natin. So ngayon, ay, ano na, ipakita mo muna to, i- anuin muna natin to lahat para mas masarap. Pag maanghang kasi, mas masarap.
Oh.
So mga, ngayon mga mams, so pa, na ano na po natin, napisa na po natin yung sili para mas masarap at malinamnam yung ating, um, laway tuloy ako. Ilalagay na po natin to. Hindi na, ipakita ko dyan ito ko sis. So ilagay muna natin at syempre, naginutin natin. Grabe, naglalaway talaga ako at i-mix muna natin siya.
Oh.
So ngayon, ilagay mo natin ng bitchin. Ubusin, ubusin na po natin yung isang bitchin at dalawang bitchin. Ganito, dalawang ganito, di ba?
Oh, pag sure din na, uy.
Oo, <laughs> tapos ilalagay na po natin yan. So ayan, so kulang pa po ng bitchin. Lalagyan, na, lalagyan po na natin ng bitchin. Dalawa dapat ilalagay natin ng bitchin para mas masarap at mahilo yung kakain.
Mahilo, mahilo na na.
Mm. At ilalagay na po natin tong ating gulay. Ayan. Oy, naghuhugas ako ng kamay ha. Kasi galing ako naghuhugas ng ano, plato. So mali, medyo iba kasi, ang iba kasi ang uh, sa, ano sa kanila half cook, sa amin kasi dito dapat lutong-luto kaya ganyan ang resulta. So i-mix muna natin. Mm-mm. So ayan na guys, oh, i-mix. Okay, okay na yun. Hello guys! May ano po tayo guys! <laughs> May uh, cravings po tayo for today's video. Ayan po yung ating talbos na ensalada. Ayan. Diba? Ang sarap ng talbos ay nahinaluan po ng maraming maraming uh, ingredients like bagoong, kamatis, at bawang. Bawang! Wala palang bawang. Luya pala. At suka. Ayan na guys. So, malinamnam at sobrang sarap. Sobra, sobra. Mmm, yummy! Hi guys! Gum, gum. Hello! Kakain na po tayo. Ito yung ating uh, ginawa kanina na talbos at ito yung bahaw natin na um, kakainin for today's video natin. So bago ang lahat, so kailangan natin i-mix siya konti para mas ma-feel natin yung sarap, yung lasa, yung alin- malinamnam, at yung ingay dito para makita <laughs> ano natin dito. Sobrang maingay talaga sila. So ngayon magkakain tayo nito today kasi alam ko nagki-crave kayo lahat din. Hindi lang ako hindi lang yung ako yung nagki-crave, pati kayo kasi ingay naman nila, uy. Mm-mm.
Ako sa inyo sa balay sa
So, so maganda talaga mag ano. Mm. Magkamay. Mm.
Mm.
Di ba?
So, dito na tayo ngayon sa bagong business ni Bakang. Ayan po yung mga ating mga miners. Marami tayong mga miners dito. At ang ating mga miners andito from Cagayan de Oro.
From America!
Ay, America. <laughs> At at ayan po yung legit na madam.
From South Korea.
South Korea.
From
Well, say,
<laughs>
America!
say legit bayot.
Oo, ha?
So, nalo kay nalo kay dili legit.
Legit, madam. Naa.
Ano ba?
Mm-mm. <laughs> Legit na madam, di ba? Nandito si madam na legit.
Yes!
Ayan. Ha? <laughs> See?
Nadyo yan, na-scam siya one hundred thousand.
Ha?
Si Vanessa.
Na-scam ka? Ginoo ko si Bako.
Oo.
No, grabe kay ko kakwartahan. Dili lang one hundred thousand.
<laughs>
Yawa. So, ayan po yung mga ano ni Bakang, mga bago niyang mga items. So, ayan.
Yes, marami. Meron tayong ukay-ukay dito, pero napakaganda na ukay-ukay.
Anong klase?
Hindi siya basta ukay-ukay dahil.
Anong okay-okay yan?
Ayan.
Mm-mm.
Meron tayong gusto mo ng kanang um, you know. Oh, meron tayong uh, from China. Kung ang imong country kay China, natay ka uh, China.
Ah, from China yung mga... Ano pa yung mga ano mo?
Kung ang imong country kay England, natay pang England.
England yan. Sa mga, sa mga damit na sa England?
Oh, na, kung imong country kay Paris, natay pang Paris.
Oo. Paris.
Ah.
Ah, labanan ng mga outfit talaga.
Kung ang imong country kay kung ang imong walay Siquijor.
Kay.
Kung ang imong country kay London, natay
<laughs> Hala, London. Hala, hala!
Oy, Korea na, oy.
Diba? From London.
kung ang imong country kay Philippines.
Philippines na, ah?
Ayaw kami minus ang Philippines, day.
Ah, Philippines.
Ayaw kami minus ang Philippines.
<laughs>
Sub-Saharan Suot mo ng Philippines.
Ay, ano na, pag imong country kay Philippines, natay apron.
Ah, ipron pala sa Philippines.
Italy man na, Italy. Italy. So, daghan kaayo ta.
So, ay, ano ba mga dito? Mga
Tanawa, kung ano, ano tsada kay kay Stephanie, nagmukha siyang class, no?
Back nga
Pag, pero kung ako magsuot siguro anak kay, pero kung si Oyo magsuot kay, murag kuan de katabang.
Oo. Pag siya ang magsuot, class. Amot lang.
<laughs> Pero kung si Stephanie kay Madam, ah, ito mga chinas, mga Havaianas, marami tayong Havaianas.
<laughs> So, nakaano talaga sa mga, mga yan mo sa mga chinilas, Kang? Maraming mga Havaianas.
Dapat
Ayan, Havaianas, natay Pokemon, ug napud tay Doraemon, ha?
Anong class? Anong?
Huh? Daghan kaayo tayo.
Ah, so namay na na mga Havaianas, pinili naman na tanang Havaianas, uy.
Kung gusto niyo, kung gusto niyo mga plain lang, natay mga nude, natay light pink, ha?
Magkano yung ganyan?
Ang ganda ng hawakan niya kasi silver dust, ha? three fifty pesos, three fifty.
Lahat? three fifty?
three fifty, pero kung pero kung kay kung close tayo, um three forty-nine.
Yes, correct!
<laughs> Ano mga, marami ka na nabenta.
Ah, ito na benta. Mami Mi Abby worth ten thousand pesos at meron kang pabango.
Yes. Saan, saan yung pabango ko? Hawakan mo nga, Day. Saglit.
Pag siya mo suot, mahamamahalin.
Oy! Saan yung pabango ko?
Eto na.
Ito lang ba isa?
Isa lang. Why?
Bakit isa lang?
Isa lang bigay ni Mami Abby. Kita mo naman sa vlog, di ba?
Uy, pareha cellphone.
Isa-isa sa babae.
Akala ko ano, sabi mo kasi, ala, sabi niyo kasi di ba kang tatlo?
Tatlo, yung dalawa, babayaran mo. Yung isa libre na.
Honor ne?
Pinasira.
So ito yung ah, nasira yung phone.
Sira
So ito yung mga bagong pabango ni Bakang. Thank you, Mami Ab.
Yes, ay mag-thank you ka kay Mami May Abi na.
Mami Mi Abi, thank you so much sa ano mo, sa uh, support mo kay Bakang at um, thank you so much sa perfume.
Ayaw mo?
Andito tayo. So, dami pa talaga mga ano ni Bakang.
May mga Shein dito lang, oh. May mga Shein, pamilya dito.
At uh, marami pa marami pa yung mga ano dito sa ano ha, mga uh, items ni Bakang dito na ha, mga naka-stock. Kang
Diba, ilain ba? Ilain, ilain, ilain.
um, kailan pa ba yung mga may mga bago pa may mga bago ka pa bang ano?
one fifty man ang mga dress dai ba?
Second week by June.
Sa second week?
Second week of June, marami akong darating ng mga bago.
Uy, bungot! Ako niya mga bungot.
one fifty pag dress, di ba? one fifty.
Oo. So, ba, so, so, kamusta pala yung business mo?
Go, basta ikaw.
Naka, ano ka na ba? Naka, kasi ang dami natatanong, mayaman ka na daw.
Ah. Oh, pero bayaran lang tinapaday ha.
Tinapaw itlog.
Mayaman ka na daw.
Kaya sulaan tinapaw itlog.
O di mo, hindi pa naman ako si Madam Lo.
Ah, hindi, hindi ka ba, malapit na.
Ay! Wala pa dahil ko. Uh, napay four years.
Four years pa?
Hala, grabe.
Oo, four years ba magpagpaningkamot?
Hala kang, kani ang pinaka-wow.
Mm. So, ayan ang mga mamshi. So, may abangan tayo next week by June,
Okay, hindi man tao ko ano.
Wow kay ni siya kay
ha?
Paano na siya?
polka dots
So, good luck sa
one
man siya.
business ni Bakang.
hundred.
Good luck sa business mo.
Polka dots man.
So, good luck sa business mo.
Yes, thank you. And hopefully, ay tuloy mo na rin yung business mo na magdi-display ka ng isda sa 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 National Highway.
Soon. Sa kalsada.
Mag-display siya ng isda.
Wow, pansin nila.
<laughs>
Sipagan mo lang, tsaka konting illegal para
Oo.
Oo,
umasenso.
Ah! Sabi ah!
para kasi pag pagligal lahat dahil matagal kang yayaman.
Oo, lagi. Kaya nga. So, magbibenta ako ng ano.
So, magtinda ka ng shabu,
Ano pa?
Uy!
mga marijuana.
Nice kay siya, oh.
Marijuana, ano pa?
<laughs> Tapos mang-scam ka.
Ah!
<laughs>
Oo, sabi ko. <laughs> Siya gusto ko iskamin.
Amay.
Kasi mala- mayaman gani sila mayaman.
Pwede. Oy, matalino yan. Oy, matalino yan.
Ha?
Kung iskamin mo, ganun ka. Pa.
Oo.
<laughs> Ayan.
So, ayan. Ito pala yung minor ano natin ngayon.
So, pero nice din siya dahil, oh.
Ah, uh, uh, bumili ng mga madaming mga stock ni Bakang. Di ba?
Worth eleven thousand.
Worth of eleven thousand.
Ma- mahigitan niya si Mami May.
Mami May.
Oh my God.
Oh my God.
Hala.
<laughs> So, thank you, Stephanie. Thank you, Kang. Bye.
Yes.